Ang babaeng ito ay nagbibigay ng isang napaka-passionate na talumpati sa interview. Sino ang mag-aakala na may makamandag na bubuyog ang papasok sa conference room? Sa sumunod na segundo, ang mata ng babae ay napakatinding naipit at nawalan siya ng malay. Sa kanyang koma, napadpad si Zahe sa ibang mundo. Ang taong nakatayo sa harap niya ay ang kanyang sarili sa hinaharap. Binalaan siya ng taong iyon na hindi kailanman papasok si Zahe sa kumpanyang ito. Kung hindi, magdurusa siya ng walang hanggang pagpapahirap at mabuhay bilang isang walang silbi at walang kakayahang tao. Gayunpaman, si Zahe sa oras na ito ay matigas ang ulo at hindi nagising sa pagnanais na makapasa sa interview. Kung gayon, mas mabuti pang mamatay na lang, dahil wala ring magandang kahihinatnan ang patuloy na pamumuhay. Ngunit kahit mamatay, kailangan pa rin niyang makahanap ng trabaho. Kung hindi, hindi niya mababayaran kahit ang panggasto sa libing. Nagising si Zahe, nagpumilit na bumangon upang ipagpatuloy ang interview. Sa huli, tinanggap siya sa kumpanya. Pagkatapos ng 3 taon, labis na nagsisisi si Zahe sa kanyang pinili noong nakaraang taon. Pagkatapos makapasok sa kumpanya, siya ay naging pinakamasamang empleyado. Kahit malaki o maliit na trabaho, kahit sino ay maaaring mag-utos sa kanya. Ang mas masahol pa, si Zahe ay mayroon ding boss na napakawalang kwenta. 10 minuto na lang bago ang performance review meeting. Gayunpaman, hinila pa rin ng boss si Zahe upang bumili ng kape at matatamis. Dahil malapit na siyang mahuli sa pulong, tumakbo siya pabalik sa kumpanya. Bagamat aksidenteng natapon ang kape at nabasa ang buong katawan ni Zahe. Nagmamalasakit lamang siya sa folder ng dokumento ng pulong sa kanyang kamay. Nahirapan siyang makapasok sa elevator na halos overloaded. Nilinlang muli ng boss si Zahe na lumabas. At mabilis na isinara ang pinto, pinipilit siyang gamitin ang hagdanan. Galit na galit si Zahe. Ngunit wala siyang magawa kundi tumakbo ng mabilis paakyat sa ika-14 na napalapag at pumasok sa conference room sa huling sandali. Sa wakas ay natapos na ang performance review meeting. Ipinagmamalaki ng boss na sinabi kay Zahe na napakahusay niyang inayos ang oras. Dismayado si Zahe na umupo sa kanyang upuan, ngunit biglang narinig ang pasasalamat ng boss. Pagkalingon niya, nakita niyang pasalamat ito sa isa pang kasamahan na nagngangalang Zohi sa pagbibigay ng pagkain. Ikaw, bilog na babae, subukan mo rin ang isang piraso. Ang nakakainis na palayaw na bilog na babae yun. Sa tuwing naririnig ni Zahe ang salitang bilog na babae, kumukulo ang kanyang dugo. Nang bago pa lang siyang nagtatrabaho, hindi malinaw ang pagbigkas ng boss, kaya lagi niyang napagkakamalang Zohi si Zahe. Sa huli, tinawag ng boss si Zahe, ang taong may mas bilog na mukha, na bilog na babae para sa kaginhawaan. Sa sandaling ito, mabait na inabot ng boss kay Zahe ang isang piraso ng cake. Nang aakmang kakainin na ni Zahe, pinigilan siya nito, at sinabing mas mabuting dalhin niya ang cake upang mapalapit sa bagong direktor. Muling inutusan si Zahe na magdala ng cake, at nag-aatubili siyang pumunta sa palapag ng direktor. At hindi sinasadyang natuklasan ang isang maluwag na silid sa dulo ng pasilyo. Inakala ni Zahe na ito ay ang silid pahingahan ng empleyado, kaya komportable siyang humiga sa massage chair. Hindi niya alam, natanggal ang plug kaya natrap siya sa upuan. Sa sandaling iyon, pumasok ang direktor na nagngangalang Azu, at nahiya si Zahe kaya nagpanggap siyang natutulog, hanggang sa muling buksan ni Azu ang massage chair.
At mabilis siyang tumakas mula doon. Pagkatapos, mabilis na ipinadala ang performance evaluation sheet. Inaasahang binuksan ni Zahe ang kanyang computer. Ngunit sa huli ay labis siyang nadismaya. Siya ay nauri bilang average at hindi naging permanenteng empleyado. Ang dalawang matalik na kaibigan ni Zahe, sina Kang at Jisong, ay pareho rin ang sinapit. Bilang mga non-regular na empleyado ng kumpanya, gaano man sila kagaling magtrabaho, o gaano man sila magsikap, hindi sila kailanman nakakakuha ng mahusay na ebalwasyon mula sa pamunuan upang maging permanenteng empleyado. 3 taon na ang nakalipas nang magkita sila sa team building. Para sa mga bagong empleyado ng kumpanya, matagal na nilang nahulaan ang kahihinatnan ngayon. Noong panahong iyon, nasira ang shuttle bus ng kumpanya sa daan. Isa-isang dumating ang mga pinuno upang sunduin ang mga empleyado na nagtapos sa mga prestihiyosong unibersidad o may malalaking pamilya. Sa huli, si Zahe at ang kanyang dalawang kaibigan na lang ang naiwan. Sa araw-araw, kahit na dumalo sila sa libing o kasal, ang pera para sa pagluluksa o regalo para sa kasal ng tatlo ay hiwalay na kinokolekta, ganap na nakahiwalay sa mga permanenteng empleyado. Sa araw na iyon, nagkasama-sama ang tatlong kaibigan para kumain ng sinigang. Bagamat napanatili nila ang kanilang mga trabaho sa pagtatasa na ito, ang maliit na sweldo ng mga non-regular na empleyado ay nagpadama pa rin sa lahat ng kalungkutan. Iminungkahi ni Jisong na subukan nilang maglaro ng virtual currency upang kumita ng dagdag. Bago pa man matapos ang kanyang salita, nakita ni Jisong na hindi pinansin ni Zahe ang kanyang payo, malungkot ang mukha, at walang malay na pinunit ang isang piraso ng papel. Lumabas, sa loob ng ilang araw, hindi makontak ni Zahe ang kanyang kasintahan, at natatakot siyang baka may nangyari na masama sa kasintahan at nawawala ito. Malapit na ang Pasko. Nakita niya ang mga magkasintahan sa paligid na nagmamahalan ng matindi, at muling tinawagan ni Zahe ang kanyang kasintahan. Sa telepono, pamilyar pa rin ang boses. Ang subscriber na tinawagan mo ay kasalukuyang nakapatay. Nag-aalala na nasa panganib ang kanyang kasintahan, pumunta si Zahe sa istasyon ng pulisya upang magulat. Sinabi niya na bago ito nawala kahapon. Nagdiwang sila ng maagang kaarawan sa maliit na inuupahang kwarto ni Zahe dahil walang wine opener sa bahay. Lumabas ang kasintahan niya para bumili at hindi na bumalik. Sa huli, nagsimulang mag-isip ng kung ano-ano si Zahe at naghinala na baka may natural o gawa ng taong sakuna ang nangyari sa kasintahan. Baka nahulog ito sa malalim na hukay, o kaya sa'y dinukot ng mga alien. Hinikayat siya ng babaeng pulis na mag-isip ng mas praktikal, na baka may nangyari noong magka-date sila sa bahay. Sinubukan ni Zahe na alalahanin ang sitwasyon noong araw na iyon. Sa simula, nag-date sila sa labas. Ang kanyang plano sa telepono ay isang murang uri, kaya hiniling niya sa kanyang kasintahan na mag-hotspot para magamit niya. Pagkatapos, patuloy siyang nagrereklamo tungkol sa nakakainis na boss. Habang nagbabalik tanaw, unti-unting napagtanto ni Zahe ang problema. Nang makarating sila sa bahay at nagkaroon ng matalik na sandali sa kama, nakita ng kanyang kasintahan ang kontrata sa pag-upa na nakalagay sa tabi ng kama. Sinamantala ni Zahe ang pagkakataon na sabihin na tataas ang upa. Nag-aalangan siya kung dapat siyang lumipat o hindi, o baka dapat na rin tayong mag-isip tungkol sa kasal.
Ang sinabi niyang iyon ay parang isang balde ng malamig na tubig na pumigil sa lahat ng pagnanasa ng kanyang kasintahan. Nagpanggap itong hindi niya naintindihan ang ibig sabihin ni Zahe, na gusto niyang makipamuhay sa kanya at lumipat sa usapan tungkol sa hapunan. Tumayo si Zahe para magluto at muling nagmungkahi na subukan nilang mamuhay ng magkasama kasama ang kasintahan. Agad siyang pinuto ng lalaki at sinabing hindi niya mahanap ang wine opener at tumalikod upang pumunta sa convenience store para bumili. Pagkatapos niyang umalis, wala nang balita. Sa sandaling ito, naunawaan na ni Zahe ang lahat. Hindi nawawala ang kanyang kasintahan. Ngunit ayaw talaga siyang pakasalan ng lalaki. Matapos magkaroon ng kalinawan, mag-isang umuwi si Zahe. Hindi pa siya nagtatagal sa loob, kumatok na ang kanyang kasintahan. Sa harap ng pagtatanong ni Zahe, sa wakas ay nagsalita ng tapat ang lalaki. Pareho silang nagmula sa mahihirap na pamilya. Kung magpakasal sila, mas magiging mahirap lang ang kanilang buhay. Bukod pa rito, hindi permanenteng empleyado si Zahe. At napakalimitado ng mga pagkakataon niyang umangat. Kung magbubuntis siya pagkatapos magpakasal, tiyak na siya ang unang tatanggalin sa trabaho ng kumpanya. Sa ganoong sitwasyon, siya na lang mag-isa ang magpapasa ng pasanin ng pamilya. Ayaw niya talagang mamuhay ng ganoon kapagod. Lubos na nasaktan ang mga salita ng lalaki kay Zahe. Galit siyang binasag ang bote ng alak sa kanyang kamay, at tumapon ang alak sa kanyang puting kamiseta. Tumulo ang luha ni Zahe. Naawa siya sa sarili niya dahil sinayang niya ang napakaraming pagmamahal para sa isang masamang kasintahan. Pagkatapos magsalita, tumalikod si Zahe at umalis. Sa sandaling iyon, nakita niya ang kanyang dalawang matalik na kaibigan na nakatago sa isang sulok. Bumili sila ng dekorasyon, at espesyal na naghintay hanggang eksaktong 12 ng hating gabi upang maging ang mga unang bumati kay Zahe ng maligayang kaarawan. Ngunit sa sandaling iyon, wala na sa isip ni Zahe na tugunan ang kabutihan ng kanyang mga kaibigan. Tahimik lang siyang nagpatuloy sa paglalakad. Umuulan ng nyebe at giniginaw si Zahe. At para iwasan ang isang motorsiklo mula sa likuran, natapakan niya ang isang baha. Nang makita ang kanyang kaawa-awang imahe na sumasalamin sa tubig, naramdaman ni Zahe na ang kanyang buhay ay talagang isang gulo. Sa kabutihang palad, palaging sumusunod sa kanya ang kanyang matalik na kaibigan. Magkasama silang umupo ni Zahe sa tabi ng ilog. Si Jisong, na hindi marunong magtago ng sikreto, ay bumulong kay Kang na pagkaalis ni Zahe kanina. Narinig niya ang kasintahan na tumatawag sa ibang babae at tinawag pa itong mahal ko. Nang marinig ito ni Kang, galit na galit siya. Tumingala sa langit at minura ang 18 henerasyon ng ninuno ng taksil na kasintahan. Hindi niya kayang palampasin ang galit na ito. Nang gamitin ni Kang ang lokasyon na ibinahagi ni Zahe at ng kasintahan, natagpuan niya sila. Sa sandaling ito, ang kasintahan ay nagmamaneho at huminto sa red light kasama ang bago niyang kasintahan. Habang maghahalikan na sila, lumabas ang tatlong magkakapatid na handang-handa na, dala ang isang cassette radio at naglakad sa gitna ng kalsada. Sila ay kumanta at sumayaw ng isang kantang binago mula sa Red Flavor. Inilarawan nila ang bawat depekto ng walang kakayahan, pangit at mahirap na kasintahan. Sa huli, hindi nakalimutan ni Zahe na sabihin sa bagong kasintahan na gabi-gabi, ang kasintahan niya ay hindi gumagana ng maayos sa kama, at kailangan niyang kumuha ng mas maraming pampalakas. Pagkatapos magsalita, ibinuhos niya ang isang balde ng igat sa upuan ng driver. Natakot ang kasintahan na hindi siya makakilos. Nakakainis, patuloy na bumubusina ang sasakyan sa likod.